John, ang ngalan ng ating pangunahing tauhan. Makinig kayo. Hindi ko alam kung bakit ako pumayag sa hiking trip na to. Madaling araw pa lang, may masamang pakiramdam na ako. Nang biglang mag-brown out sa tinutuluyan naming transient house at sa pagdungaw ko sa bintana, may nakita akong nakatayo sa paanan ng bundok. Nakaputi, walang muka at tila nakatitig sa akin. Baka poste lang yun, sabi ko sa sarili, kahit alam kong hindi totoo. Mag-aalas 7 na nang magsimula kami ni Marco, ang boyfriend ko. Excited siya, pero ako'y balisa. Wala akong masabi. Sa bawat hakbang sa trail, para bang may malamig na hangin na sumusunod. Tahimik ang gubat. Wala man lang huni ng ibon o kaluskos ng hayop. Parang tahimik masyado, no? Tanong ko. Perfect nga eh. Walang istorbo, sagot niya. Hindi ko alam na yung katahimikang yun, senyales na pala ng panganib. Pagdating sa isang sangang daan, may dalawang daan. Isa'y tila madalas daanan, may mga bakas ng mga yapak. Ang isa naman ay parang hindi dinadaanan, madamo, madilim at mukhang hindi nilalakaran ng tao. Pero sa gulat ko, tinuro ni Marco ang madamong daan na yun. Shortcut daw to, sabi ng local guide na nakilala ko kahapon. Wika niya. Sure ka ba? Parang walang dumadaan dyan eh. Sagot ko, kinikilabutan. Trust me, baka mauna pa tayo sa summit. At dahil mahal ko siya, sumunod na lang ako. Ang una kong napansin, habang palalim kami sa kagubatan, parang umiiba ang hangin. Humihigpit, parang may humahawak sa dibdib ko. Nakakarinig na ako ng mga kaluskos kahit wala namang gumagalaw. Marco, may naririnig ka ba? Tanong ko habang kinakabahan. Wala naman. Imaginations mo lang yan. Relax ka lang kasi. Pero hindi ko na siya maramdaman.
Kahit kasama ko siya, parang lumalamig ang paligid niya. Parang hindi na siya si Marco. Sa gitna ng gubat, may nakita kaming lumang poso at kubo sa gilid ng daan. Inaya niya akong magpahinga. "Sandali lang, uminom ka muna," sabi niya. Napansin kong hindi na siya humihinga ng mabilis. Kahit ilang oras na kami naglalakad, hindi rin siya pinagpapawisan. Napaupo ako at nang lingunin ko siya, nakatingin siya sa akin. Pero ang mga mata niya, wala nang liwanag. Parang salamin lang. Marco, okay ka lang ba? Tanong ko. Ngumiti siya, pero malamig ang ngiti niya. "Halika na, malapit na tayo sa dulo," sabi niya. Naglakad pa kami ng ilang minuto. Sa bawat hakbang, mas dumidilim ang paligid. Wala na ang araw kahit hindi pa naman hapon. Ang trail, naging putikan. Hanggang sa wakas, nakita ko siya, si Marco, nakatali sa puno. Sugatan, punit ang damit. Halos hindi ko na nga siya makilala eh. Sa wakas, nakarating ka rin. Mahinang sabi niya. Napaatras ako. Kung siya ang nasa puno, sino yung kasama ko? Dahan-dahan kong nilingon ang lalaking kasama ko. Nakatayo lang siya sa likod ko, nakangiti. Pero ngayon, mas malapit na siya. At napansin ko, wala siyang anino at ang balat niya para bang gawa sa putik. <laughs> "Tumuloy ka na para magsama na kayo," sabi niya. Tumakbo ko. Hindi ko alam kung gaano ako katagal tumakbo. Pero habang patakbo ako, napansin ko ang paligid. Puro mukha. Sa mga puno, sa mga dahon, sa lupa. Nakangiti, umiiyak at yung iba, pasigaw ang ekspresyon. Lahat sila nawawala. Lahat sila naligaw. Huminto ako nang madapa ko sa isang ugat. Nang lingunin ko siya, wala na.
Pero sa paligid ko, pamilyar ang lahat. Ang poso, ang kubo, nabalik lang ako. Wala na akong magawa kundi ang umiyak. Hanggang ngayon, andito pa rin ako, sa gitna ng gubat na to. Paulit-ulit ang daan. Kung mabasa mo to, pakiusap, huwag kang dumaan sa madamong landas. Kahit sabihin ng kasama mong shortcut yun. Baka hindi na siya tao. At baka tulad ko, hindi ka na rin makabalik. May kwentong hiking ka ba? Share mo naman sa comment section. At nga pala, shout out kay John Ray Insipido. Salamat sa suporta, Lods. Malaking bagay yung pag-iiwan mo ng comment sa mga videos natin. Hanggang dito lang kwento natin. Hanggang sa susunod.